Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello, mga Marites! For today's video, gising na ang amiga niyong chismosa, Diyos ko. <laughs> Sakto naman, dumating na yung asawa ko at nakapamalengke na rin siya. Bago kasi kami matulog kagabi, naglista na ako ng mga bibilhin niya para sa tanghalian namin. Ilang araw na kasi akong nagki-crave ng ginataang alimasag kaya ganito yung pinabili ko. Konti na nga lang yung mga nabili niyang alimasag kaya nagdagdag na lang daw siya ng mga mini crab, Diyos ko. <laughs> Katamtaman lang kasi yung laki ng mga crab na nabili niya kaya mini crab daw yung tawag dyan, nuko. <laughs> Ay naku, sino kayang nagtitindang nagsabi sa asawa ko ng ganon? May pa-mini-mini crab pa kayong nalalaman. Wala namang laman tong mga binenta nyo. <laughs> Ay nuko, buti pa yung alimasag, meron akong nakuhang konting taba, samantalang yung mga mini crab nyo, may bugmong pamalibag. <laughs> Nagpabili nga rin ako ng sitaw at kalabasa sa asawa ko para ilagay ko dun sa ginataan. Ay nuko, sabi ko sa asawa ko, kalabasa at sitaw lang, at bumili rugu siya pang pakbit, nuko. <laughs> Kinumpleto niya daw talaga yung gulay para kung may kulang man, hindi na daw siya magpabalik-balik. Diyos ko, advance talagang mag-isip yung asawa ko. <laughs> Hinayaan ko na nga siya at hindi na ako nagputak-putak para sa susunod mautusan ko pa rin siyang mamalengke. Kung magpuputak-putak pa ako sa mga binili niya, paniguradong isasagot niya sa akin, sana ikaw na lang yung namalengke, anak kanto. <laughs> Ay nuko, tignan nyo naman tong kalabasa ko, yung kalahati nakabalat, yung kalahati hindi.
Ano ba naman kasi habang naggigisa ako, nakatodo yung kalan ko, kaya nasunog yung bawang at sibuyas ko, kaya no choice na ako, linagay ko na yung kalabasa. Ay nuko, kung nabubuhay lang talaga yung nanay ko nito, tas nakita niya yung kalabasa ko, ay mayari ku bala, Jo.
<laughs> Inilagay ko na nga rin yung mga gulay na binili niya kesa masayang, isinahog ko na din. Sa mga oras nga na yun, hindi ko na alam kung anong tawag dito sa linuluto ko. <laughs> O comment down below na lang kung anong magandang tawag dito sa linuto kong to, Diyos ko. Nakulangan nga ako dito sa gatang nabili niya dahil napakakonti lang, kaya nagdagdag pa ako ng isang Coco Mama.
Ay, di bali nang hindi ko alam kung anong tawag dito sa linuluto kong to. Ang importante, malinamnam sa gata.
Inuko, kami pa naman mga Kapampangan, titignan pa lang namin yung ulam, alam na namin kung hindi masarap at kung masarap.
Ina ko, Marites, para naman talagang magaling kang magluto, Diyos ko.
<laughs> Di mo nga alam kung anong tawag dyan sa linuluto mo, may paganyan-ganyan ka pang nalalaman. <laughs> Ay, in fairness naman, masarap yung pagkakaluto ko at pwede mong ipatikim kay Jessica Soho to. Tak na ito. <laughs>
Kaso nga lang itong mga biniling mini crab ng asawa kong to, Diyos ko, walang laman. Shoutout kay Darang nagtinda sa mga alimangong to. Noko, dinagdagan ko pa mo yung gata, wala naman laman itong mga alimango mo. <laughs> Fast forward kinagabihan, dahil nga hindi ako na-satisfied doon sa mga alimangong nabili ng asawa ko, nagyaya na lang akong kumain dito sa may tapsihan malapit sa amin. Binaon ko na nga sa limot yung mga mini crab na yon, Diyos ko. <laughs> Buti na lang talaga masarap at sulit yung tapsihan na malapit sa amin at craving satisfied ang Marites nyo lang. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain, sakto nadaanan namin tong pandesal ni Juan, kaya nagpabili din ako sa asawa ko. O hanggang dun na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Pa-share naman po nitong video ko. Salamat! Love you, Mama! Chup chup!